Bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay.
Ito ang 104.3 DWAY-FM, himpilan ng Far East Broadcasting Company sa Bicolandia, kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay.
Mula sa Far East Broadcasting Company, inihahandog ang dulang Tanikalang Lagot.
Sinasabi po sa unang Korinto 10:13, walang pagsubok na dumarating sa inyo na hindi nararanasan ng ibang tao. Ngunit maaasahan natin ang pangako ng Diyos na hindi niya tayo pababayaang subukin ng higit pa sa ating makakaya. Kaya kung dumaranas kayo ng pagsubok, gagawa siya ng paraan para mapagtagumpayan ninyo ito. Ako pong muli si Sister Paz Tungunan ang magpapatotoo rito sa Tanikalang Lagot kung papaano ang aming pamilya ay nagkaroon ng matinding pagsubok sa panahon ng COVID-19. Pasisimulan ko ang aking patotoo bago po kumalat ang pandemya sa ating bansa.
Paz, simula nang naging maayos ang relasyon natin sa Diyos, bihira na tayong mag-away. Ang ating mga anak ay maayos din nating naitaguyod sa kanilang pag-aaral.
Ay, oo nga, Daniel. Simula rin na makakilala ko sa Diyos, nawala na rin yung pagiging bungangera ko.
<laughs> Ang mahalagang aral din na ayaw kong mamana ng ating mga anak ay ang mahigit 7 taon nating pagli-live-in.
Eh, akala ko kasi noon, okay ang makiuso sa pagli-live-in. Eh, yun naman pala, hindi mabuti sa paningin ng Diyos.
<laughs> Eh, mabuti na lang at hindi nagsawa ang tatang ko na ipamulat sa atin ang kahalagahan ng pagpapakasal.
Sorry nga pala, mahal.
<laughs> Bakit ka naman humihingi ng sorry sa akin?
Ako ba naman kasi ang pasimuno kung bakit tayo nag-live-in?
<laughs> Wag mo nang balik-balikan ang mga nagawa nating kasalanan noon. Ang mahalaga, kasal na tayo. Paz, sandali lang muna ha.
Ay, bakit naman?
Pupunta lang ako sa CR at naiihi na naman ako. Sinusumpong ako ng palagi ang pag-ihi.
Siya, sige na.
Talagang napakabuti ng Panginoon, ano?
Sister Paz, nabibless ako sa napapakinggan kong mensahe mula sa Biblia habang nagsasalita si Pastor Daniel sa pulpito.
Praise God! Talagang ginagamit ng Diyos si Daniel para maibahagi ang salita ng buhay sa mga tao.
Pero may napapansin lang ako kay Pastor.
Ha?
Sumabay na kayo sa
Ano yun, Sister Marie?
Bakit laging pumupunta sa CR si Pastor?
Eh kahit naman dito sa bahay, lagi siyang pumupunta sa CR. Ang sabi niya sa akin, hindi niya mapigilan ang pag-ihi.
Mabuti pa kaya kumonsulta siya sa doktor. Baka kailangan ni Pastor ng gamot para mapigilan niya ang palagiang pag-ihi.
Salamat, Sister Marie, sa payo mo. Hayaan mo, sasabihin ko sa kanya.
Paz, hindi ko na kailangan magpatingin sa doktor. Normal lang sa akin ang palagiang pag-ihi. Habit ko na ito.
Eh, nag-aalala ako sa kalagayan mo, Daniel. Napapansin rin ng mga kamiyembro mo ang palagian mong pagpunta ng CR.
Eh, mabuti nga't madalas ng pag-iihi ko. Ligtas akong magkasakit sa bato.
Pero madalas rin ang bumabangon ka sa gabi para umihi.
Eh, hindi rin tayo pwedeng pumunta sa doktor. Di ba? Nagdeklara ang Pangulong Duterte. Bawal ang pumunta sa ibang lugar dahil sa pagkalat ng COVID-19.
Eh sana naman matapos na itong COVID. Para naman mapatingnan ka na sa ospital.
<laughs> Eh, bukas nga pala eh, kinakailangan nating magpabakuna laban sa COVID-19. Eh, sama-sama tayong pupunta sa health center.
Ay, salamat. Mabuti naman itong taong 2021. Medyo niluwagan na ang pagpunta natin sa iba't ibang lugar, Daniel. Nakapagpatingin ka na rin sa wakas sa doktor.
<laughs> Ngayon nga, babasahin ni Doc yung resulta ng biopsy ko sa sakit ko. Paz, eh, gusto ni Doc kasama ka sa sasabihin niyang resulta.
Oh, narito na tayo sa tapat ng pintuan ni Doc.
Good morning po. Please come in and please sit down.
Maraming salamat po, Doc.
Mrs., pinag-aralan ko pong mabuti ang sakit ng inyong mister. Medyo nasa delikado ang kanyang kalagayan.
Paano pong delikado ang kanyang kalagayan?
Kinakailangang sumailalim po siya sa radiotherapy. Nasa stage 4 na ang kanyang sakit.
Oh, ano pong sakit niya?
Nagkaroon siya ng prostate cancer.
Ano po yung prostate cancer, Doc?
Ang madalas niyang pag-ihi, sakit na dumarapo sa organ ng lalaki.
Doc, may pag-asa pa po bang gumaling ang aking mister?
Kung naagapan sana ang sakit ni Mr. Tangunan, malaki ang tsansa. Kalat na ang kanser sa kanyang katawan.
Dok, baka naman po pwede bang maidaan sa medisina?
Wala pang gamot ang natutuklasan, Mrs. Pag ang kanser ay kumalat na sa katawan ng tao, himala buhat sa Diyos ang pwedeng magpagaling sa kanya.
Doc, please. Ang babata pa ho ng mga anak namin. Ayokong mawala agad sa amin ang asawa ko.
Mrs., limitado ang kakayahan namin bilang doktor.
Pilitin po ninyo madugtungan pa ang buhay ng aking asawa. Nakikiusap po ako sa inyo, Doktor.
Bibigyan ko po kayo ng reseta para sa inuming gamot ng inyong mister. Malaking tulong ito sa kanya. Huwag niya itong kalilimutan. Palagi niya itong inumin araw-araw.
Sister Paz, bakit ang lungkot-lungkot mo?
Sister Marie, si Daniel, may malubhang karamdaman.
Ano ang karamdaman ni Pastor Daniel?
May taning na ang kanyang buhay at hindi niya pinapaalam sa mga kapatiran.
Diyos ko po, naway maghimala ang Diyos kay Pastor.
Ang nakalulungkot, napakamahal ng mga gamot niya. Sumabay pa itong pandemya.
Kung gusto mo, magtinda ka ng pandesal.
Pandesal? Mabenta ba ito sa lugar natin?
Oo naman.
Pero hindi ako marunong gumawa ng pandesal.
Madali lang ang paggawa nito. At sa palagay ko, madali mo rin itong matututunan.
Pero wala akong puhunan.
Huwag ka nang mag-alala. Kakausapin ko ang kakilala ko at siya na ang bahala sa puhunan mo.
Amen. Salamat sa Panginoong Hesukristo. Sa panahon ng kagipitan, nagpadala siya ng taong tutulong sa amin.
Sino pa ba ang magtutulungan? Tayo-tayo rin bilang mga tagasunod ng Panginoong Hesukristo.
Paz, salamat sa Diyos at may bago na tayong negosyo.
Oo nga, malaking tulong itong tinda nating pandesal para matugunan ang pambili mo ng mga gamot.
<laughs> Hindi ko na magawang tumulong sa'yo. <laughs> Nanghihina na ako.
Nariyan naman ang mga anak natin. Sila ang tumutulong sa akin.
Kahit hindi ako makatulong sa'yo, hindi ko nakakalimutan palagi ang pagdarasal na umunlad ang negosyong pandisalan natin.
Naniniwala akong dinirinig ng Diyos ang iyong panalangin. Mabilis nang maubos ang pandesal natin. Mga 8:00 pa lang ng umaga, aba, ubos agad ang pandesal.
Salamat sa Diyos. At kahit kukuhain na ako ng Panginoong Hesukristo, hindi na kayo maghihirap.
Ay naku, Daniel, huwag ka naman muna mag-isip na kukuhanin ka na ng Diyos. Ang mahalaga, magbibigay ng himala ang Diyos sa atin, kahit nasa kagipitan pa tayo.
Kumusta na si Pastor Daniel, Sister Paz?
Sister Marie, tinanggap na namin ang nalalapit na pagkawala ng aking asawa.
Kung hindi sana nagkaroon ng kumakalat na COVID-19, baka naagapan pa ang sakit ni Pastor.
Ayokong sisihin ang pagkalat ng COVID sa ating bansa. Ipinagkatiwala ko na sa Diyos ang mga nangyayari sa aming buhay. At salamat nga pala, Sister Marie.
Salamat saan?
Kung hindi dahil sa'yo, hindi ako matututo sa paggawa ng pandesal. Ang pagtitinda ko ng pandesal sa lugar natin ay malaking tulong para sa pambili ng mga gamot ni Daniel.
Amen. Pero dapat sa Diyos tayo magpasalamat. Naging instrumento ako para matugunan ang pangangailangan ng inyong pamilya.
Makalipas ang ilang buwan, kinuha na ng Diyos si Pastor Daniel. Ang ipinagdasal niyang negosyong pandisalan ay marami ang bumibili hanggang ngayon. Nadagdagan pa ito ng iba't ibang negosyo. Nakatapos ang aming mga anak sa pag-aaral. Ako naman po'y patuloy na tumutulong sa paglilingkod at sa pangangailangan ng aming simbahan. Purihin ang Diyos sa kabutihan niya sa amin.
Ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan. Siya'y laging nakahandang sumaklolo sa oras ng kagipitan. Salmo 46:1.
Diyan po nagwawakas ang pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa ikalawang padalang liham ni Paz Tangunan ng Santa Maria, Bulacan. Binigyang buhay ni na
Nancy Lasarte,
Ram Mercado,
AG Gabrilio,
Rodette Bilbar Apolonio.
Mula sa panulat ni Marlon Cruz, sa produksyon Jerry Peñalosa, sa pamamahala at direksyon Dean Camacho. Hanggang sa muli, ugaling makinig sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.